Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay July 17, 2024, Miyerkules ng ika-15 linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Isaias chapter 10 verses 5 to 7 and verses 13 to 16. Ito ang sinasabi ng Panginoon: Ikaw, Asiria, ang gagamitin kong pamalo at malupit na kasangkapan ng aking galit. Susuguin ko siya laban sa isang bayang tampalasan, sa bayang kinapupuotan ko, upang ito'y wasakin at samsaman ng lahat ng yaman, at yurakan parang putik sa lansangan. Ngunit wala ito sa kanyang isipan, hindi ito ang kanyang hangad. Ang layunin niya ay manira at magpasuko ng maraming bansa, sapagkat ganito ang sabi niya, nagawa ko iyan pagkat ako'y malakas, marunong at matalino. Inalis ko ang hangganan ng mga bansa at sinamsam ko ang kanilang mga kayamanan at ibinagsak sa lupa ang mga nakaluklok sa trono. Kinamkam ko ang kayamanan ng mga bansa na parang kumukuha ng pugad ng ibon. Dinampot ko ang buong daigdig na parang dumadampot ng itlog na iniwan ng inahin. Walang pakpak na humagaspas at huning narinig. Makapagmamalaki ba ang palakol sa may-ari nito? Makapagmamataas ba ang lagari sa gumagamit niyon? Ang baston pa ba ang magwawasiwas sa may hawak nito? Kaya nga, ang magigiting niyang mandirigma ay pagkakasakitin ng Panginoon, at sa ilalim ng kanilang maringal na kasuotan, mag-aapoy sa init ng kanilang katawan parang sigang malagablab. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat, sa ating pong narinig na pahayag mula sa aklat ni Propeta Isaias kung saan ay sinasabi ng Panginoon ang kanyang plano na mas maintindihan natin, no, ang mga pangyayari na minsan masasabi natin na bakit ba pinapahintulutan ng Panginoon na magkaroon ng gera, may isang bansa na Mananakop ng isang bansa o magpapahirap sa isang bansa. At sa ganitong konteksto, maunawaan natin na ang mga bansa o ang mga leader na nagpapahirap o kaya nag-uutos ng isang digmaan o pananakop na minsan akala nila ay dahil sila ay malakas, makapangyarihan. Pero sa isang banda, mayroon din palang bahagi na pwedeng kunin natin sa konteksto na sila ang ginagamit ng Panginoon para gisingin ang isang mamamayan, ang isang bansa o ang isang lipunan upang para bang sa deboto po, no, sa lingwahe ng mga deboto, mayroong mga tinatawag na pitik ng Nazareno, no? At ito yung mga pitik ng Nazareno. Maraming maraming nangyayari sa buhay natin na nasasabi natin na pwedeng dulot ng ibang tao dahil sa kanilang kapangyarihan, maraming pwedeng nasa posisyon at sila pa rin yung nagwawagi. At naiisip natin bakit pa rin sila ang namumuno sa kabila ng mga kaso, sa kabila ng mga katiwalian nila, pero sila pa rin yung naluluklok. So, minsan nasasabi natin, bakit pinapahintulot ng Panginoon? Kung sino pa yung mga masasama, sila pa yung nananalo, at yung mga mabubuti na gustong maglingkod, sila yung natatalo. Pero dito nga po, no, sa konteksto ng ating narinig, kung bakit sila naririyan pa rin sa panunungkulan o sa pwesto sa kabila ng mga anomalya na kinasasangkutan nila, ay pwede rin palang sila ang ginagamit din para mas matuto ang mga tao. Parang sila yung pamalo, no? Sabi nga dito, sila yung pamalo na gagamitin pamparusa, no, sa mga matitigas ang ulo, sa mga ayaw tumalima sa Diyos. No? Napakagandang paliwanag po mula sa aklat ni Propeta Isaias, no, na hindi dahil sila yung makapangyarihan, kundi dahil sila yung pamalo ng Diyos sa mga tao para mamulat. Yun nga lang, sa kasawiang palad, hindi pa rin tayo namumulat. Talagang baka kulang pa sa hampas, mahina yung mahina pa para tayo matauhan. Kaya patuloy naman natin pagnilayan ang ating pong narinig na unang pagbasa sa araw na ito. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.